Yan, isang mapagpalang araw po mga Kalingap and welcome back to my YouTube channel, Kalingap Topher. At syempre, bago po tayo magsimula sa ating vlog for today, ay huwag po natin kalimutan laging suportahan ang founder ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingaprab. At syempre, pakisupport na din po Rich Falcon TV. Yun, mga Kalingap, ngayon po ay gagawa po ako ng lalagyan ng silane na galing po kay Ma'am Ko Bandit na binili po namin ni Kuya Rich kanina. Grabe talaga si Ma'am Ko Bandit, talagang may pa-surprise talaga. Yan, ito po ang aking mga gagawin. Hiningi ko po kay Kuya Rich Falcon para may magawa po akong lamesa na patungan po ng ano, ng kalan. Siyempre, patungan na din po ng aming mga ano, mga gamit kung kakayanin pa po ito. Yan mga Kalingap, abangan nyo po ang finished product ng ating gagawing mesa. Kumbaga ay, hindi mesa, kumbaga patungan po ng silane. Yan mga Kalingap, abangan nyo po.
So ayun nga po mga kalingap, natapos na po natin yung ating project na ano, parang lamesa siya na patungan po ng lutuan. At grabe, maghapon po hanggang ginabi na tayo kasi totally po hindi naman po talaga ako marunong gumawa ng ganito. Ay nagrurunong-runungan lamang po. <laughs> Pero nagawa po natin ng maayos mga kalingap po. Parang panday din ang gumawa. Yan. At ito na po ang mga pinatong natin. Pinatong na po ni Mrs. yung ano, yung mga dapat ipatong. At syempre, mga kalingap, kami po ay taos-pusong nagpapasalamat kay Ma'am Kubandit. Ay grabe. Sa sorpresa niya po sa akin kanina. At ang tulay po niyan ay si Kuya Rich Falcon TV. Yan po. At dahil nga po ay gusto daw po tayong i-surprise ni Ma'am Kubandit ay dumaan po kay Kuya Rich Falcon TV ang pagpapala. Yan. Maraming maraming salamat po Ma'am Kubandit at grabe, overwhelming talaga po. Ay, hindi po natin akalain na magkakaroon tayo ng ganito. At yun na saka itong ano na ito, gasol. Yan, puro bago po yan. Kakabili lang po kanina. At grabe. Sobrang nagpapasalamat po talaga kami mag-asawa sa inyo. Ang aking pong buong pamilya ay nagpapasalamat kay Ma'am Kubandit. At grabe na po ang naitutulong niya sa amin. Yung una po, kasi nung lumipat kami dito ay talagang walang-wala po talaga, kumbaga said. At pinadalhan niya din po tayo ng pagpapala. At yun nga po, naibili natin ng tatlong mineral water. Tapos bumili po ako ng kalahating kabang bigas, yung 25 kilos po. Bumili po ako noon. Hindi ko na po na i-vlog kasi nga po ay kumbaga wala tayong pag-uploadan na wala po tayong internet eh. Kaya hindi po natin na i-vlog ng yung unang bigay ni Ma'am Ko Bandit. Tapos bumili din po tayo ng gatas ng mga bata. Tapos yung baon po nila, yung pagpa-enroll po, grabe. Ay sus! Sobra-sobrang blessings po galing kay Ma'am Ko Bandit. At grabe, maraming maraming salamat po talaga, Ma'am Ko Bandit. At syempre, nagpapasalamat din po tayo kay Ma'am Nance Chen. Yan. Ma'am Nance Chen, maraming maraming salamat po sa blessing na binigay nyo na table and chairs. Yan po, isang set po yan, apat na upuan, lamesa. Ay, nakikita pa ang ulam natin. Oh. Ang ulam po natin ay yung ano pa po yan, kaninang umaga. <laughs> Yun. At ito pa po, mayroon pa po. Yan po mga kalingap, oh. Para naman po sa study table ng aking dalawang bulilit. Grabe. Sobra-sobra talaga. Kumbaga ay maraming biyaya ang dumarating sa atin. At yun po ay pinagpapasalamat natin sa Diyos, sa ating lumikha. At hindi po natin akalain na yung pagdarasal ko po, pagdarasal namin mag-asawa na magkaroon kami ng ano, ng kahit ganitong mga klaseng ano, simpleng gamit lang po ba. At yun naman po ay talagang natupad po. At syempre kay Ate Love po ng Europe. Yan, si Ate Love po ng Europe. Maraming maraming salamat po kay Ate Love ng Europe. At grabe na kumbaga nung oras po na kami ay wala pang ano, wala pa pong matuluyan at naghahanap nga po tayo ng maupahang bahay ay yun po, dali-dali po tayong kinontak ni Ate Love ng Europe. At syempre dumaan din po tayo kay Kuya Rich Falcon TV. Yun ang tulay na naman sa amin pong tinutuluyan ngayon, mga kalingap. At yun po lahat ay pinagpapasalamat natin sa Diyos. Grabe talaga. Ngayon po ay medyo Sana po ay maging okay na po ang aming pamumuhay dahil gusto ko po talagang magsimula ulit. At dahil nga po wala na yung ano, yung upuan ko po sa barbershop ay naibenta na din natin nung panahon po na kami po mag-asawa ay nagkakalabuan pa. Yan mga kalingap. Kumbaga nawala na sa atin yung upuan sa salamin. Ayun. At sana makabalik po sa dati tayong pamumuhay na hindi naman po nabibigatan, hindi naman po naghihirap, hindi naman po mayaman. Kumbaga tama lang po sa talaga. Yan na mga kalingap, maraming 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 salamat po talaga sa suporta ninyo. At syempre po mga kalingap, maraming maraming salamat din po kay Ma'am Evelyn Macmac sa binigay niya pong sapatos sa akin. Actually po ay ano na po ito, one week ago na po. Ngayon ko lang po mapapasalamatan si Ma'am Evelyn Macmac sa sapatos na <clears throat> binigay niya po sa akin. Isa din po itong sorpresa galing po kay Ma'am Evelyn Macmac. Ma'am Evelyn Macmac, maraming maraming salamat po sa sapatos. Yan, napakaganda po mga kalingap po. Grabe. Yan, grabe talaga. Maraming maraming salamat po Ma'am Evelyn Macmac. At syempre, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe dyan sa aking munting channel, pa-subscribe naman po at syempre paki-thumbs up na lang po ang aking mga uploads, ang aking mga premiere. At paki-hit na din po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga bagong uploads. Yan. Tandaan po natin, Kalingap Topher. Yan po ang aking munting channel. At syempre, wag po natin na kalimutan na laging suportahan ang founder ng Kalingap, Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. At syempre, ang ating pong mga kasamahan, ang ating mga Kalingap partners, Mr. J, the PWD, Rich Falcon TV, Kuya Brooks Vlogs, Kapromdi Vlog, yun. At si Red Noveno. Yan. Yan, si Kuya Red Noveno po. Kasamahan din po natin yun mga kalingap. Pasensya na po kayo kung medyo magalaw po ang aking cellphone kasi wala po itong stabilizer kasi ano po ito ay sinaunang cellphone, panahon pa po ito ni Kopong Kopong. <laughs> Yan mga kalingap, maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Kay Ma'am Ko Bandit, kay Ma'am Nance Chen, kay Ate Love ng Europe, Ma'am Evelyn Macmac. Yan, salamat po ng marami.
At syempre, may pasasalamatan pa po tayo sa susunod nating mga vlogs. Yan po ay surprise. Yan. Maraming maraming salamat po, mga kalingap.